Narito tayo ngayon upang matunghayan ang update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay dinalaw ni Kalingap Rab si Miss Reychelle and Kuya Roel. Tinanong niya nga dito kung ano daw ang feeling ni Miss Reychelle na magkakaroon na sila ng bagong bahay. Sabi naman ni Miss Reychelle ay talagang sobrang saya niya dahil sa wakas ay hindi na rin mahihirapan ng kanyang mga kapatid at magkakaroon na sila ng maayos na tirahan. Nakausap din ni Kalingap Rab ang papa ni Miss Reychelle. Tinanong niya nga sa papa ni Miss Reychelle kung ano ang saloobin nito tungkol sa friendship ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Sabi naman ng papa ni Miss Reychelle ay sila na daw ang bahala. Basta daw wag daw lalagpas sa limitasyon. So ibig sabihin nga nito ay pumapayag na pala ang papa ni Miss Reychelle na magkaroon ng relationship si Miss Reychelle at Kuya Roel. Ngunit nakasalalay daw talaga ito sa kanyang anak. Ang anak pa rin niya ang magde-decide kung gusto niya si Kuya Roel at kung gusto niyang maging sila. Grabe at supportive pala talaga ang papa ni Miss Reychelle.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po kay Lord kasi hindi, kung hindi po dahil sa Kanya, wala pong ganito, wala po kayo. Tsaka po ano, ng salamat din po dun sa C O O S tsaka sa Team Kalingap, sa buong Team Kalingap po. Lalong-lalo na po kay Kuya Vincent at sa inyo po. Thank you so much po. Dahil may bago na <laughs> naman, may bago po kaming matitirahan na mas maayos, tsaka hindi matutuluan yung mga kapatid ko at may matutulugan din pong maayos.
So, andito si tatay. Ah, tay, anong masasabi niyo po kasi andito na po, ginagawa na po yung pangarap niyo pong bahay, yung pamilya.
Salamat. Kasi mabubuo na yung ano, bahay.
Mm.
May matitira na yung maayos yung mga anak ko. At, uh, oo, may pinto na.
Mm, magka- may pinto na. <laughs> Grabe. Ilang taon din po kayong tumira dito?
Tagal din.
Tagal din.
Ay, ilang taon na ito ngayon, oh.
Mm.
sixty na siya ngayon.
So, masaya kayo, tay?
Masayang masaya talaga.
Paano?
Sobra.
Mm. Ano man tay ang masasabi mo kay Reychelle po, tay? At dati lang.
Dati lang. Walang, hindi, wag kang magbabago anak ko.
Mm.
Basta yung kung ano ka dati pa rin na o higitan mo pa.
How about tay yung ano, yung kumbaga yung samahan nila ni Roel, yung friendship nila, ano masabi niyo po doon?
Ay okey lang, wala namang problema.
Okay lang.
Wala man akong masabi.
Nagpaalam na, magpapaalam naman sa'yo.
Hmm, nagkwentuhan nga kami kagabi diyan.
Ano lang? Roel! Teka. Ano lang po yung ano mo, yung kumbaga paalaal, paalaala, paala, ano?
Ano
Paalaala, yun. Paalala, yun. Paalala. Tay, ano po yung, yun nga, tanong ko kanina, ano yung paalala niyo po sa kanilang dalawa?
Ay sabi ko nga sa kanila na ano, ah, bahala sila kung ano baga. Wala man akong ano.
<laughs> Ang ganda ng advice natin. Ah,
Papa, ganun lang.
Yun man lang sinasabi ko sa kanila lagi. Huwag lang ma kung sakaling mag-ano man sila mag mag boyfriend boyfriend talaga sila, girlfriend, huwag lang masobra.
na, wag lang masobra.
Oo.
Kumbaga, alamin yung limitasyon.
Oo. Hmm.
Okay naman si Roel sa'yo, tay.
Okey lang.
Ay, grabe, bro!
Kahit sino pa magustuhan ng anak ko ay okey lang basta
Kumbaga, si anak mo po ang mas masusunod.
Oo, mm, siya man.
Grabe. Kasi dati, ano ay, dati baga parang ikaw ang magulang masusunod. Ito dapat ang maging ano mo.
Hmm, mahirap man na parahad lang. Yan lugod na ano ang mga anak, yung sabi ko
So ngayon, kung sino po yung piliin ni Reychelle.
Oo, bahala siya.
Hmm.
Yun ang nagustuhan niya, eh, di yun na, bahala siya. Basta ako andiyan lang ako.
Basta, yun nga. Oh, basta wag niyong sasaktan si Reychelle. Ganun po.
Mm.
Ayun.
Inaabot naman ako mahiya.
Nahihiya si tatay.
Nahiya <laughs>
Okay lang, okay lang po tay. Sabi niya, kung sino man daw yung piliin mo, eh, okay lang sa kanya. At may napili ka na ba?
Wala pa.
<laughs> Ang bilis ng sagot. Wala pa daw.
Tsaka na po yan.
Ah, saka na yan. Sa ngayon, ah, ano lang talaga muna, friendship.
Mm. Friendship, kilalanin.
Mm. Ano man yung nakilala mo kay Roel?
<chuckles>
Sabi mo kilalanin, ano nakilala mo sa kanya?
Kilala mo na ako?
Hindi pa masyado.
Di pa.
Oy.
<chuckles> Kilala, pero hindi
Ano yung mga natuklasan mo kay Roel? Share mo naman sa amin.
Marami. Char.
Kasi sabi mo kilala.
Pagkatapos naman ng interview sa papa ni Miss Reychelle ay naiwan naman si Kuya Roel and Miss Reychelle. Tinanong naman ni Kalingap Rab kung nagkaroon na ba sila ng mga bagong ugali na nakikilala sa isa't isa. Sabi naman ni Miss Reychelle ay opo. Na-discover niya nga daw na si Kuya Roel pala ay medyo clingy at talagang nangingiliti nga daw minsan, kaya tawang-tawa naman si Kalingap Rab. Sabi pa nga ni Kalingap Rab ay parang swak na swak daw si Kuya Roel and Miss Reychelle, sapagkat si Miss Reychelle daw ay talagang joker, ngunit si Kuya Roel naman ay medyo tahimik lang, katulad daw ni Kalingap Rab at ng kanyang asawa. Kaya masasabi niya daw talaga na parang swak daw ang dalawa.
Tinanong din ni Kalingap Rab si Kuya Roel kung ano daw ang tingin niya kay Miss Reychelle. Sabi naman ni Kuya Roel ay talagang si Miss Reychelle daw ay nakakasabay at marunong makisama. Kaya para sa kanya ay napakabait daw ni Miss Reychelle at napakasarap daw nitong kasama.
Um, bully.
Bully?
<laughs>
Inaasar ka palagi, ganon.
Ah, bully yan.
Tapos?
Tsaka ano, nang nangingiliti.
Oy, <laughs> ngiliti.
<laughs>
Ngiliti. Ano pa? <laughs>
Tsaka <laughs> ano pa ba? <laughs> Limot na ako.
Seryoso naman.
<chuckles>
Pero seryoso naman.
Opo, seryoso.
Paano mo nasabing seryoso si Roel?
Minsan po kasi 'di natawa.
Pinat-
Kapag nagjo nagjo-joke ako 'di natawa.
Ibig ko sabihin ano?
Yan ba yung ano mo?
Ibig sabihin, seryoso sa kanyang panliligaw.
Ah, seryoso? Ay, hindi man po siya nanliligaw.
Ay, hindi pala. <laughs> Sorry, sorry. Sa kanyang ano, nararamdaman. Ah, sa tingin mo, seryoso siya? Although di pa siya nanliligaw, syempre, may pinaparamdam na yan.
Hmm. <chuckles>
Sa tingin mo, seryoso naman?
Mm, seryoso yan.
Sincere, kumbaga naramdaman mo naman na totoo siya sa'yo, ganun.
Opo.
Ikaw naman, Insan, ano yung nakilala mo kay Reychelle? Dito lang kami para mag-interview sa inyong dalawa eh.
Dito ka.
Oo.
Oo nga.
Oo.
Ano lang, ah, talagang hala!
<laughs> Bakit may ganun?
Walang gano'n.
Grabe, may tinatago na kayo ah. <laughs> Hindi, joke lang.
Di naman ano lang sa nakilala ko ni Reychelle, at first ano palang talagang yung mukhang seryoso, 'no, mukhang hindi mapagbiro, ganyan.
Hmm?
Pero nung one time na nagsama din kami, talagang kuwela din pala ito and talagang jolly siya na ano, you know?
Yung pagbiro. Kwela din. Jolly.
<chuckles> And talagang nakikisabay sa vibes kaya nga yun ang gusto niya na makasabayan na niya sa vibes. Yun nga, talagang, ah, yung na-discover ko sa kanya, ano na, innate na sa kanya yung kanyang family, pagka family oriented. Talagang bilib yung papa niya sa kanya, nag-share yung yung kanyang papa sa akin na talagang masuwerte siya sa mga anak po niya. So, nakikita ko naman na talagang pursigido siya makapagtapos and talagang yung focus niya andun talaga sa pag-aaral. Kung may mga ano man, talagang hindi muna niya ini-entertain. Pero sa akin, kung ano man mga pinapakita ko sa kanya, tag talagang hindi siya nag-ano, yung nire-reject yung mga ginagawa ko. Ina-appreciate naman yung mga sak ah, hindi naman sacrifice, yung mga ginagawa ko sa kanya, mga efforts and kung ano man yung mga halimbawa sasabihin or inaaya sa kanya, talagang Okey naman siya, go naman po siya.
Mga
Talagang masaya kasama si Reychelle.
Masaya kasama si Reychelle.
Oo.
Ay, grabe.
Totoo naman, naniwala.
Ikaw, masaya ka ba na kasama si Roel? Oh, sige ko tay, ha? Opo. Thank you, tay. Ikaw, ano, Reychelle, masaya ka ba na kasama si Roel?
Oo naman po.
Oo naman.
Masaya. Kasi ano,
Gaano kasaya?
Gaano daw kasaya?
ano, one percent.
Ay!
Grabe.
Joke lang.
Grabe.
Gaano kas mm, joker nga.
Ano, joker talaga. <chuckles>
Alam mo, ang napapansin ko sa kanila, yung ugali nila match. Kasi si Roel medyo may pagkaseryoso, di ba? Tapos si eto naman si Reychelle, jolly, yung parang kwela, ganyan, match yun, opposite attracts.
Hmm. Opposite attracts.
Kasi kami ni Jack ganun din eh. Ja, siya yung madaldal, ako minsan tahimik at seryoso. Kaya sa tingin ko ano eh, mag-match kayo. <laughs> Sa tingin mo, totoo yun? Opposite attracts?
Ewan ko po.
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!